Tulad ng matibay na puno na naninindigan sa gitna ng bagyo, ang panalangin ang ating angkla sa pag-ibig ng Diyos. Itaas mo ang iyong puso at makipag-usap sa Ama sa bawat daing, sapagkat ipinangako niya, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Tulad ng parola sa gitna ng maalong dagat, kaibigan ko, ang panalangin ay nagliliwanag sa ating mga hakbang. Itaas mo ang iyong puso at ipagkatiwala kay Diyos ang iyong mga pakikibaka, sapagkat sinabi niya, "Ako ang Diyos na nagpapalakas sa iyo." Tulad ng pakpak ng agilang nag-aangat sa atin higit sa mga pagsubok, ang panalangin ay nagtataas sa atin. Itaas mo ang iyong puso at hayaang makarating sa langit ang iyong panaghoy, sapagkat sinabi ng Panginoon, ang aking mga awa ay walang hanggan. Tulad ng malinaw na bukal sa gitna ng ilang, ang panalangin ay nagbibigay ng tubig na buhay sa ating pagkatao. Itaas mo ang iyong puso at uminom mula sa banal na bukal, sapagkat sinabi ni Jesus, ang sinumang sumasampalataya sa akin, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang mga ilog ng tubig na buhay. Tulad ng mainit na yakap ng isang ligtas na tahanan, kapatid kong babae, ang panalangin ay bumabalot sa atin ng kapayapaan. Itaas mo ang iyong puso at damhin ang kalinga ng Ama, sapagkat ipinangako ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan. Tulad ng buhay na apoy na pumupukaw ng tiwala, ang panalangin ay nagpapaliyab ng ating pananampalataya. Itaas mo ang iyong puso at hayaang mag-alab ang apoy ng Espiritu sa iyong puso. Sapagkat tiniyak niya, manatili kayo sa akin at ako'y sa inyo. Tulad ng tanikala na sumisira sa mga gapos, kapatid kong lalaki, ang panalangin ay nagpapalaya sa takot. Itaas mo ang iyong puso at ipahayag ang tagumpay laban sa pagdududa, sapagkat ipinahayag ng Panginoon, isinugo ako upang palayain ang mga inaapi. Tulad ng banayad na simoy sa bukang liwayway, ang panalangin ay nagpapasariwa ng ating pag-asa. Itaas mo ang iyong puso at tanggapin ang banal na hininga, sapagkat tiniyak ng Panginoon, kanyang pinapalakas ang mga nanghihina. Tulad ng tulay na liwanag sa ibabaw ng magulong tubig, ang panalangin ay nagpapatawid sa atin. Itaas mo ang iyong puso at magtiwala sa landas mula sa langit, sapagkat nasusulat, ang Panginoon ang aking liwanag at kaligtasan. Tulad ng kalasag na tumataboy sa bawat palasong may pagdududa, mahal kong kapatid, ang panalangin ay nag-iingat sa atin. Itaas mo ang iyong puso at isuot ang baluti ng Diyos, sapagkat nasusulat, ang Panginoon ang aking kalakasan.
Tulad ng binhing itinanim sa matabang lupa, ang panalangin ay nagbubunga ng pananampalataya. Itaas mo ang iyong puso at maghasik ng mga salita ng pag-asa, sapagkat sinabi ni Kristo, sa akin bawat bunga ay magbubunga. Tulad ng banayad na awit na nagpapatahimik sa kaluluwa, minamahal kong babae, ang panalangin ay nagtataas ng espiritu. Itaas mo ang iyong puso at umawit ng papuri sa Ama, sapagkat ipinangako ng Diyos, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Tulad ng dambanang itinayo sa tuktok ng bundok, ang panalangin ay tumatanggap sa atin. Itaas mo ang iyong puso at pumasok sa banal na kanlungan, sapagkat sinabi ng Panginoon, hanapin ninyo ang aking mukha, ang aking puso'y tumugon, sa iyo ako. Tulad ng hamog na nagpapasigla sa umaga, ang panalangin ay ginigising ang buhay sa atin. Itaas mo ang iyong puso at tanggapin ang panibagong lakas sa umaga, sapagkat bawat araw ay bago ang awa ng Panginoon. Tulad ng hagdang nag-uugnay sa langit at lupa, ang panalangin ay nagtataas sa atin patungo sa presensya ng Diyos. Itaas mo ang iyong puso at umakyat hagdan-hagdan, sapagkat sinabi ni Jesus, Ako ang daan, walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Tulad ng kamay na umaalalay sa nahuhulog, ang panalangin ay sumusuporta sa ating mga hakbang. Itaas mo ang iyong puso at magtiwala sa banal na tulong. Sapagkat nasusulat, iniaabot niya ang kanyang kamay sa mga nangangailangan, tulad ng mga baga na hindi nauupos, ang panalangin ay nagpapanatiling buhay sa apoy ng pananampalataya. Itaas mo ang iyong puso at panatilihing nag-aalab ang debosyon. Sapagkat sinabi ng Panginoon, ang Espiritu Santo ang nagpapaliyab ng apoy. Tulad ng hardin ng bulaklak sa gitna ng disyerto, kaibigan, ang panalangin ay nagpapasibol ng pag-asa. Itaas mo ang iyong puso at linangin ang pagtitiwala sa Diyos, sapagkat ipinangako niya, ang mga bulaklak ay sumisibol sa tagsibol ng pangako. Tulad ng balsamo na nagpapagaling ng lumang sugat, ang panalangin ay nagbibigay ginhawa sa puso. Itaas mo ang iyong puso at hayaan ang Diyos na pagalingin ang iyong sugatang bahagi. Sapagkat sinabi ni Kristo, pagagalingin kita at aalagaan kita. Tulad ng bahagharing nagpapatibay ng banal na tipan, ang panalangin ay nagpapatibay ng ating kasunduan sa Ama. Itaas mo ang iyong puso at alalahanin ang kanyang katapatan. Sapagkat sinabi ng Panginoon, itinayo ko ang aking bahaghari sa mga ulap, ito'y magiging tanda ng aking tipan. Tulad ng matatag na muog sa isang lungsod na napapalibutan, ang panalangin ang ating tanggulan laban sa pag-atake ng takot. Itaas mo ang iyong puso at humanap ng kanlungan sa banal na yakap, sapagkat nasusulat, ang Diyos ang aking bato at aking kuta.
Tulad ng apoy na nagbibigay init sa malamig na gabi, ang panalangin ay nagpapasiklab ng pag-asa sa puso. Itaas mo ang iyong puso at hayaang ang init ng Espiritu ang bumalot sa iyo. Sapagkat ipinangako ni Jesus, ang sumasampalataya sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman. Tulad ng tala na gumagabay sa mahabang paglalakbay, ang panalangin ay nagpapaliwanag sa ating landas. Itaas mo ang iyong puso at sundan ang liwanag mula sa itaas. Sapagkat sinabi ng Panginoon, "Ako ang ilaw ng sanlibutan." Tulad ng ligtas na baul na nag-iingat ng pinakamahalagang kayamanan, ang panalangin ay nagtatangi sa ating kinabukasan. Itaas mo ang iyong puso at ilagak roon ang kanyang mga pangako. Sapagkat sinasabi ng Diyos, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Kapag naramdaman mong inaapawan ka ng mga alon ng kawalan ng pag-asa, ang panalangin ang angkla na kumakapit sa walang hanggang bato. Itaas mo ang iyong puso at kumapit sa salita ng Diyos. Sapagkat nasusulat, maging matatag, hindi natitinag, laging masagana sa gawa ng Panginoon. Tulad ng pulang alpombra na umaakay patungo sa trono ng hari, ang panalangin ay naghahanda ng ating pagkikita sa hari. Itaas mo ang iyong puso at lumapit ng may pagtitiwala. Sapagkat sabi sa Hebreo, lumapit tayong may lakas ng loob sa trono ng biyaya. Tulad ng kaibigang kamay na bumabangon sa nabuwal, ang panalangin ay nagtataas sa ating lupaypay na espiritu. Itaas mo ang iyong puso at hayaan ang Diyos na magbangon sa iyo. Sapagkat ipinangako ng Panginoon, kanyang itinataas mula sa alabok ang nangangailangan. Tulad ng tulay na inaangat upang tanggapin ang bisita, ang panalangin ay nagbubukas ng mga pintuan sa langit. Itaas mo ang iyong puso at tumawid sa daang puno ng habag, sapagkat sinabi ni Jesus, "Ako ang pintuan, ang sino mang pumasok sa akin ay maliligtas." Tulad ng tabing na nagdadala sa atin sa kabanal-banalang dako, ang panalangin ay nagbibigay ng banal na paglapit. Itaas mo ang iyong puso at sumamba sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat sinabi ni Jesus, hinahanap ng Ama ang mga sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Tulad ng kumpas na nagtuturo sa hilaga, ang panalangin ay gumagabay sa ating layunin. Itaas mo ang iyong puso at hayaan ang Espiritu Santo ang gumabay sa iyo. Sapagkat tiniyak ng banal na kasulatan, ang Espiritu Santo ay namamagitan para sa atin. Tulad ng kampanang nagpapahayag ng mabuting balita, ang panalangin ay nag-aangkin ng tagumpay laban sa imposible.
Itaas mo ang iyong puso at ipahayag ang tagumpay na tinamo kay Kristo. Sapagkat nasusulat, salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Minamahal ko, tulad ng pakpak ng mga anghel na nagtatanggol, ang panalangin ay tumatawag ng hukbong makalangit. Itaas mo ang iyong puso at tumawag sa hukbo ng langit, sapagkat sinabi ng Panginoon, uutusan niya ang kanyang mga anghel alang-alang sa iyo. Tulad ng banayad na ilog na hindi tumitigil sa pagdaloy, ang panalangin ay nagbibigay buhay sa ating uhaw na kaluluwa. Itaas mo ang iyong puso at uminom mula sa ilog ng biyaya. Sapagkat sinabi ni Jesus, ang sino mang uminom ng tubig na ito ay hindi na muling mauuhaw. Kapag dama mo ang bigat ng kawalang katiyakan, ang panalangin ay bumubulong ng pagtitiwala sa iyong pandinig. Itaas mo ang iyong puso at pakinggan ang mahinhing tinig ng Panginoon, sapagkat nasusulat, patuloy kang gagabayan ng Panginoon. Tulad ng matibay na yakap ng isang higante, ang panalangin ay bumabalot sa atin ng kapangyarihang banal. Itaas mo ang iyong puso at tanggapin ang lakas na di matutumbasan ng kahinaan, sapagkat sinasabi sa kasulatan, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Tulad ng gintong hagdang bumababa mula sa langit, ang panalangin ay nag-uugnay sa lupa at trono ng Diyos. Itaas mo ang iyong puso at umakyat hagdan-hagdan tungo sa kanyang presensya. Sapagkat paalala ni Santiago, ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. At sa huli, tulad ng awit na nagpapatahimik ng bagyo, ang panalangin ay nagtataas sa ating nababagabag na espiritu. Itaas mo ang iyong puso at umawit ng papuri sa Diyos ng pag-ibig, sapagkat nasusulat, umawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. Tulad ng matibay na pundasyon ng isang maringal na gusali, ang panalangin ang sumusuporta sa ating buhay espiritual. Itaas mo ang iyong puso at itayo ang iyong pagkatao sa bato, sapagkat tiniyak ni Jesus, ang nakikinig at sumusunod sa aking mga salita ay tulad ng matalinong taong nagtayo ng bahay sa bato. Tulad ng mapa na nagpapakita ng tagong kayamanan, ang panalangin ay nagpapahayag ng mga hiwagang makalangit. Itaas mo ang iyong puso at tuklasin ang kayamanan ng biyaya. Sapagkat sinabi ni Pablo, makilala natin ang pag-ibig ni Kristo na lampas sa lahat ng kaalaman, tulad ng banal na bukirin na nagtatanim ng mga himala, ang panalangin ay naghahasik ng pag-asa sa lupa ng puso. Itaas mo ang iyong puso at magtanim ng mga salita ng pananampalataya araw-araw, sapagkat nasusulat, Ang pananampalatayang walang gawa ay patay, tulad ng banayad na ambon na umaangat sa pagsikat ng araw, ang panalangin ay gumigising sa kaluluwa. Itaas mo ang iyong puso at hayaang bawat buntong hininga ay makarating sa pandinig ng Ama, sapagkat dinirinig ng Panginoon ang daing ng matuwid at malapit siya sa mga tumatawag sa Kanya. Minamahal na kapatid, tulad ng kandilang nagbibigay liwanag sa dilim, ang panalangin ay nagpapaliyab ng apoy ng pananampalataya. Itaas mo ang iyong puso at hayaang ang banal na liwanag ay yumakap sa iyo. Sapagkat sinabi ni Jesus, "Ako ang ilaw ng sanlibutan." Kapag ramdam mo ang katahimikan sa paligid, ang panalangin ay pumuputol sa tabing ng di nakikita. Itaas mo ang iyong puso at ibahagi ang nilalaman nito sa buhay na Diyos. Sapagkat kanyang ipinangako, "Hanapin ninyo ako at ako'y inyong matatagpuan." Tulad ng kidlat na pumuputol sa bagyo, ang panalangin ay naghahayag ng mga nakatagong katotohanan. Itaas mo ang iyong puso at hayaang dumaloy ang banal na kapahayagan. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa. At pagkatapos, tulad ng banayad na hangin na nagpapatahimik sa unos, ang panalangin ay nagdadala ng panloob na kapayapaan. Itaas mo ang iyong puso at damhin ang hinga ng mga aliw, sapagkat ipinangako ni Jesus, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Tulad ng patak ng tubig na patuloy na bumubutas sa bato, ang panalangin ay sumisira sa hadlang ng imposible. Itaas mo ang iyong puso at manatiling tapat sa pakikipag-ugnay sa Diyos. Sapagkat tiniyak ng Panginoon, sapat ang aking biyaya para sa iyo. Tulad ng matalim na palaso mula sa banal na mamamana, ang panalangin ay tumatama sa puso ng layunin. Itaas mo ang iyong puso at ituon ito sa trono ng biyaya. Sapagkat paalala ni Santiago, ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Tulad ng musika na pumupuno sa katahimikan, ang panalangin ay nagbibigay harmonya sa ating pagkatao sa langit. Itaas mo ang iyong puso at umawit ng papuri sa walang hanggang hari, sapagkat ipinahayag sa Salmo, umawit kayo ng bagong awit sa Panginoon. Tulad ng landas na ginuhit sa matarik na bundok, ang panalangin ay gumagabay sa bawat hakbang ng pag-akyat. Itaas mo ang iyong puso at magtiwala sa patnubay ng kataas-taasang gabay, sapagkat kanyang pangako, patuloy kitang gagabayan. At gayon din, tulad ng mga binhing inihasik sa matabang lupa, ang panalangin ay nagpapasibol ng mga himala.
Itaas mo ang iyong puso at magtanim ng pag-asa araw-araw, sapagkat sinabi ng Panginoon, magtanim kayo ng katuwiran at aanihin ninyo ang tapat na pag-ibig. Tulad ng kalasag na sumasalag sa takot, ang panalangin ay nagpapalitan ng pangamba sa mga pahayag ng pananampalataya. Itaas mo ang iyong puso at balutin ang iyong sarili ng katotohanan ng Ebanghelyo. Sapagkat itinuro ni Pablo, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan. Tulad ng mainit na kubo sa gitna ng ulan, ang panalangin ay kanlungan ng pagod na puso. Itaas mo ang iyong puso at magpahinga sa bisig ng Diyos, sapagkat tinitiyak ng Panginoon, lumapit kayo sa akin kayong lahat na pagod at nabibigatan. Tulad ng duyang banayad ang paggalaw, ang panalangin ay nagpapatahimik sa ating nababalisa na kaluluwa. Itaas mo ang iyong puso at hayaan ang Panginoon na aliwin ang iyong mga alalahanin, sapagkat kanyang pangako, ako'y laging kasama ninyo. Tulad ng kristal na naglalarawan ng sari-saring kulay, ang panalangin ay nagpapakita ng mga anyo ng banal na pag-ibig. Itaas mo ang iyong puso at pagmasdan ang kagandahan ng walang hanggang biyaya. Sapagkat nasusulat, dakila ang iyong katapatan, O Panginoon. Kaibigan ko, tulad ng apoy na hindi namamatay, ang panalangin ay nagpapanatiling buhay ng ating espiritual na alab. Itaas mo ang iyong puso at pagalabin ang apoy ng Espiritu Santo sa iyong loob. Sapagkat tiniyak ni Jesus, ang Espiritu ng katotohanan ang gagabay sa inyo sa lahat ng katotohanan. Tulad ng matatag na pader ng bato, ang panalangin ay nagtataas ng depensa laban sa masasamang puwersa. Itaas mo ang iyong puso at ipahayag ang tagumpay sa pangalan ni Jesus, sapagkat tiniyak ng Diyos, walang sandatang ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Tulad ng bukal na hindi natutuyo sa gitna ng ilang, ang panalangin ay tumutugon sa bawat pangangailangan. Itaas mo ang iyong puso at uminom ng walang humpay mula sa biyayang nagmumula sa trono. Sapagkat ipinahayag ng Panginoon, ang tubig ay dadaloy sa disyerto upang tugunan ang iyong uhaw. Tulad ng korona ng mga bulaklak na nagbibigay ganda, ang panalangin ay pinapalamutian ang ating araw ng kagalakan. Itaas mo ang iyong puso at tanggapin ang koronang ng katuwiran, sapagkat isinulat ni Pablo, inilaan para sa akin ang korona ng katuwiran. Tulad ng mga kamay na nag-uugnay at nagbibigay lakas, ang panalangin ay pinagbubuklod ang ating tinig sa tinig ng langit. Itaas mo ang iyong puso at isama ang iyong panalangin sa awit ng mga anghel, sapagkat nasusulat, ang mga anghel ng Panginoon ay nagkakampo sa palibot ng mga may takot sa Kanya.
Tulad ng maringal na pintuang bumubukas sa bukang liwayway, ang panalangin ay nagsisimula ng mga araw ng tagumpay. Itaas mo ang iyong puso at pumasok sa pangako ng mga bagong simula, sapagkat sinabi ng Panginoon, "Narito, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay." At sa gayon, dumarating tayo sa sandaling ipagdiwang ang lahat ng ginawa ng Diyos sa ating puso sa buong landas ng panalangin. Tulad ng araw na kailanman ay hindi pumapalya sa pagsikat, ang pagkalinga ng Diyos ay patuloy na sumasa atin. Buong puso akong nagpapasalamat sa iyo, mahal kong kapatid, sa paglalakad na ito kasama ko. Ibahagi sa mga komento kung paano kumilos ang Panginoon sa iyong buhay. Ang iyong karanasan ay nagpapalakas sa ating pamayanang may pananampalataya. Kung hindi ka pa bahagi ng ating pamilya, pindutin ang mag-subscribe at i-activate ang kampanilya upang hindi mapalampas ang alinmang panalangin tuwing umaga. Magkikita tayo muli sa ating mga panalangin araw-araw upang panibaguhin ang pag-asa at panatilihing naglalagablab ang apoy ng pananampalataya. Naway sumainyo ang biyaya at kapayapaan ng Panginoon ngayon at magpakailanman. Amen.